So ito mga kaibigan, no, two thousand nine hundred ninety-nine lang. Oh. So dalawa ng cellphone, may kasama pang electric fan. Tapos ito mga kaibigan, no, naka-sale din, no. Dalawa rin yung cellphone, three thousand seven hundred ninety-nine, may kasama ding fan. At ito pa mga kaibigan, no, mas mahaba. So ito, meron na kasamang speaker, meron pa kasamang microphone stand for only four thousand one hundred ninety-nine. Dalawang cellphone na rin. At kung naghahanap ka naman mga kaibigan ng latest phone, so ito, meron na kasamang Spark Go mga kaibigan mula sa Tecno. May kasama pang speaker mga kaibigan, no, which is yung headset, tsaka yung microphone stand for only five thousand four hundred ninety-nine. Grabe. Ito mga kaibigan, no, may kasama ng cellphone, may kasama pang tablet mga kaibigan, four thousand three hundred ninety-nine. May kasama ng speaker na previous. Grabe pala. Grabe ito, thirty-two inches, so four thousand four hundred ninety-nine lang mga kaibigan. Meron ka ng T V, grabe yan.
Tumayo nga pala tayo ulit dito sa bodega ni Ninong para i-check ang mga bago nilang paninda. Kung naghahanap ka nga ng Smart T V, murang mga Android phones at tablet, murang mga laptop, saktong-sakto sa iyo ang video na ito. Panoorin mo lamang ng buo para sa buong detalye. Tatagpuan mo lamang ito sa New Taytay Public Market, Block two, Stall thirty-two at ituturo ko sa video na to para hindi na kayo maligaw. Open nga pala sila from Monday to Sunday from seven A M to nine P M kaya hindi ka masasaraduan ng pintuan ni Ninong. Sa mga gusto magpa-flex ng kanilang shop, bodega or warehouse, i-message nyo lamang ako sa aking Facebook page, TikTok at pwede rin kayo mag-email. Kaya naman, simulan na natin ipakita sa inyo ang mga sulit at abot kaya ng bulsa ng mga paninda ng bodega ni Ninong. Let's go!
So ngayon mga kaibigan, ituturo ko sa inyo kung paano kayo makapunta sa bodega ni Ninong. Pero ito yung tapat niyan, yung Manila East Arcade one mga kaibigan. Ayun yung pinakatapat at makikita nyo rito mga kaibigan sa bandang left side na to. Madudungaw nyo na rito yung bodega ni Ninong. At huwag kayong mag-alala mga kaibigan dahil napakarami naman ditong signage. Katulad na ito, may mga signage sila dito. Nakalagay dyan, bodega ni Ninong, ayan, oh, inside. So papasok lang kayo rito mga kaibigan. So pagpasok nyo rito, akit lang kayo, tapos liliko lang kayo ng konti. Sobrang konti lang talaga. So dire-diretso lang mga kaibigan. At eto, makikita nyo na rito yung mismong bodega ni Ninong mga kaibigan, which is ito. Ito na yung pinaka-stall nila mga kaibigan. At lumawak na. As you can see, meron na silang kabila dito. Kasi dati ito lang yung unang napuntahan natin, etong side lang. Pero ngayon, meron na silang kabilang side, which is available na yung mga T V at yung mga laptop. At ngayon ipapakita natin sa inyo kung ano nga ba yung mga available dito. Samahan nyo ako sa video. Let's go. Ito mga kaibigan, sa forty-five inches nila dito, which is sa inyo nakasale ngayon mga kaibigan, kung nakikita nyo, ayun yung eight thousand nine hundred ninety-nine. So ito yung available, forty-five, fifty-five, at meron din silang fifty inches dito mga kaibigan, no? So ito possible na mag-change pa to or mag-sale pa to. Pero as of now, seventeen thousand four hundred ninety-nine. At yung dito sa kabila mga kaibigan, fourteen thousand four hundred ninety-nine. So, yung previous, inuulit ko ito, meron kang dynamic big sound na speaker mga kaibigan. Siyempre, yung wall mount available din at yung kanilang kettle mga kaibigan, which is yung electric kettle. At yan ay free lamang mga kaibigan, as you can see. So, sobrang sulit talaga rito sa bodega ni Ninong mga kaibigan, no? Hanap kayo ng speaker mga kaibigan for only one thousand five hundred ninety-nine. May kasama ng flash drive mga kaibigan. So, makapag-sound trip kayo kagad. So, available din dito yan mga kaibigan. Kung naghanap kayo ng Smart T V mga kaibigan, available na dito sa bodega ni Ninong. Itong thirty-two inches mga kaibigan, as you can see, dating eight four nine nine, ngayon ay six nine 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 na lang mga kaibigan. So, ubusan to, matik yan. Kaya kung interesado ka, pumunta ka na kagad dito at available din syempre yung kanilang mga forty-five inches. So ngayon yung kanilang forty-five inches mga kaibigan, sobrang mura na lang. As you can see, forty-five inches pero eight thousand nine hundred ninety-nine pesos na lamang po. So kung ikaw ay naghahanap naman ng sakto lang or hindi smart T V, kung meron ka ng smart box sa bahay nyo, available naman dito yung thirty-two inches pa rin pero hindi siya smart T V, four thousand four hundred ninety-nine pesos lang mga kaibigan. So ito yung sample ng thirty-two inches na smart T V. As you can see, pinost ko muna baka makopyright tayo yung song, pero ito nagpapatugtog tayo ng Justin Bieber mga kaibigan. So ito naman sa part na to, napakadaming stock ang available nila dito at ipapakita ko pa sa inyo mga kaibigan yung mga laptop naman nila. So sa previous regarding doon, ito yung makukuha nyo mga kaibigan. So may kasama na siyang dynamic na speaker mga kaibigan, pati yung mismong wall mount available din, tsaka yung kettle mga kaibigan. Huwag kayong mag-alala dahil previous lang po yan. So meron pang isa dito mga kaibigan. Ito ma'am, no? So ito mga kaibigan, no? Ah, ayun din yun ma'am. Kukuha lang tayo mga kaibigan ng sample dito sa itaas na bracket. Pero ito rin yun. Ayun yung magkakasama talaga na bundle, etong tatlo. So ito siya mga kaibigan. So kung naghahanap kayo mga kaibigan ng ganitong klaseng laptop na touchscreen, which is ito yung Lenovo Chrome mga kaibigan. So pwede po kayo rito mag Wi-Fi at Bluetooth mga kaibigan at the same time. So touchscreen na rin siya. Kaya mga kaibigan na so you can see, pwede kayo manood ng YouTube dito. Saktong-sakto to kung sakaling gusto nyong pang Excel, pang trabaho, pang estudyante. So magagawa mo na dito yan mga kaibigan. So di mo na kailangan magdala ng sobrang laking laptop. Ito na lang yung dadalhin mo. As you can see, napaka-compact, napakaliit lang. So ito mga kaibigan naman yung kanilang two thousand nine hundred ninety-nine mga kaibigan. So same lang sila, pero ito ay hindi lang touchscreen. So ngayon mga kaibigan, bumalik tayo rito sa bodega ni Ninong upang i-check yung kanilang expansion. Kasi balita ko, meron daw dito nga mga T V or smart T V na mga kaibigan. At bukod doon, available na rin yung mga laptop. At ngayon makasama pa rin natin si Ma'am Paila mga kaibigan.
Hello.
At siya pa rin yung, uh, magtuturo sa atin dito. At kung sakali magpunta kayo rito, si Ma'am Paila pa rin yung maabutan nyo. Ma'am, balita ko may mga bago kayong item dito. Pwede nyo po bang ipakita sa amin yung mga bagong item?
Yes po, marami po. Meron po tayong mga T V po ngayon.
Ay, eto ba yun, ma'am? Yung nasa likod ko.
Ayan, eto po yan. Mga smart T V.
So ito mga kaibigan, no? Ay, ito yung mga smart T V, tsaka ito yung hindi smart T V, ma'am.
Opo. Opo.
So dito mga kaibigan, available dito yung kanilang Smart T V which is nagkakalaga ng six thousand nine hundred ninety-nine na lamang po. Pero dati, eight thousand four hundred ninety-nine.
eight thousand four hundred ninety-nine.
So grabe talaga dito sa bodega ni Ninong mga kaibigan. Palagi talaga sila nagbabagsak ng presyo at bukod doon, may mga freebies pa silang binibigay. So ito yung example mga kaibigan, nung thirty-two inches na Smart T V na bodega ni Ninong. So kasi pinapost ko lang yung music kasi makaka-copyright tayo. Pero yun, ano pa yung mga bago natin dito ma'am? May mga nagbagsak presyo pa ba tayo?
Ay, marami po.
Uy, marami. Alin?
Meron pa po tayong mga speaker dito. Mga speaker po natin, mga dynamic po yan. May mga previous po yan na U S B na may kanta na.
May kanta na kagad.
Downloaded. Opo.
For, for example, ma'am, gusto nilang papalitan yung kanta, pwede naman yun, ma'am.
Pwede naman siya dagdagan ng kanta.
Hmm, pwede rin.
Oh.
So ito mga kaibigan, available din dito yung kanilang mga dynamic speaker.
Dynamic speaker.
Kung sakaling gusto nyo, may mga kasama na ba itong mga mic, ma'am, lahat to?
Yes po, may, meron na po yung mga kasama po sa loob na mga wireless na mic. Tapos may previous pang isang U S B.
Hmm. So wireless mic pa yung kasama.
Yes, wireless.
So pwede siyang pang video okay, ma'am.
Yes, pwede rin.
Uy, pwede.
Pwede rin po siyang lagyan ng ano, uh, may wire na mic.
So talagang all in talaga sa bodega ni Ninong mga kaibigan.
Oh.
At balita ko rito sa kabilang side kasi dati isang side lang to eh.
Yes.
Ngayon may kabilang side na which is dito yung mga T V. Sa kabilang side, puntahan naman natin yung mga laptop nila. May mga laptop kayo, ma'am, no?
Meron pa din po, meron.
Magkano yung pinakamura yung laptop dito, ma'am?
Ang two thousand nine hundred ninety-nine po.
Uy, two thousand nine hundred ninety-nine laptop na yun.
Sale. Opo, laptop yan.
Grabe. So check natin mga kaibigan sa kabila. Balita ko may touchscreen din, ma'am, no?
Meron.
Uy, meron din.
Meron.
Check natin mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, ito yung binabalitaan ko dito na may mga sale daw sila na laptop. So ito, ito yung two thousand nine hundred ninety-nine. Pero dating ano to ma'am, no? Nakita ko rito.
Um, three seven ninety-nine.
Ah, three thousand seven hundred ninety-nine. Pero ngayon mga kaibigan, ay two thousand nine hundred ninety-nine na lang.
Oh.
At ito yung balita ko, pakita mo yung presyo niya ngayon. So ito ay five thousand four hundred ninety-nine. Pero sa July one, darating na July one mga kaibigan, babagsak presyo pa.
Opo, magbabagsak presyo po tayo. Opo.
Grabe mga kaibigan. So kung mapanood mo ito ng advance or late, bumisita ka na kagad dito kasi touchscreen to mga kaibigan na Sukinsi. So pwede ka makapag-YouTube, pwede ka rin makapag-Facebook.
Facebook.
At bukod doon mga kaibigan, ma-access mo naman dito yung Bluetooth. So kung sakali meron kang Bluetooth speaker, which is may previous naman to na earphone mga kaibigan. So kung meron kang stock naman doon na Bluetooth speaker, pwede mong gamitin dito. Pwede ka rin makapag-Wi-Fi dito mga kaibigan. So all in. For as low as five thousand nine hundred, ay five thousand four hundred ninety-nine.
four thousand.
Pero sale yan sa July one. Kaya bumisita ka na dito ora mismo. Huwag ka nang mag-isip din mga kaibigan kung ako sa'yo, pumunta ka na dito direkta na. At may mga cellphone naman dito kung sakaling trip mo. So may mga branded talaga dito na literal talaga na bago-bago ngayon twenty twenty para sa K M C. Meron silang Spark Go twenty twenty-four dito. So magkano nga dito madam sa Spark Go natin?
Um, sa ngayon po, ang Spark Go po natin, twenty twenty-four, three thousand five hundred ninety-nine na lang po. sixty-four G B po siya.
Grabe. Tapos less than four thousand lang, ma'am.
Opo.
Napakamura. Eto ma'am, may Note fifty pa kayo dito kung naghahanap kayo ng Realme.
Note fifty.
Magkano dito ma'am sa ating Realme?
Ito po yung bestseller po namin na Realme Note fifty.
Mm-hmm.
one two eight na po siya, four gig RAM, nasa four thousand six hundred ninety-nine na lang.
four thousand six hundred ninety-nine.
Opo.
Grabe, napakamura.
Lahat po ng items po natin may freebies.
So anything else dyan ma'am, may mga freebies talaga sila na makukuha.
Opo, kahit ano po.
So as you can see mga kaibigan, talagang Talagang mabenta kasi tignan nyo naman yung stock nila ng Note fifty mga kaibigan, pabutas-butas na. So baka maubusan ka, bumisita ka na dito.
Nagkakaubusan na.
Meron din sila ditong Redmi A two at Redmi thirteen C.
Redmi A two Plus, Redmi thirteen C.
So magkano naman dito ma'am sa ating A two?
Ito pong Redmi A two Plus po is, ah, three thousand one hundred ninety-nine.
three thousand one hundred ninety-nine.
Opo.
Eh ito ma'am, yung ating thirteen C.
Ito naman pong Redmi thirteen C, nasa one two eight na po yan, five thousand one hundred ninety-nine.
Mm-hmm. Grabe, napakamura. Ito ma'am, ito napakadaming bumibili na ito eh.
Ay, opo, bestseller po namin tong ano, Itel.
Mm-hmm. Magkano naman dito ma'am sa inyong itel?
Itel, three thousand six hundred ninety-nine na po siya, one two eight G B na po.
Ay grabe, mas mura to mga kaibigan. Nasukin si napakaganda ng texture na ito. So kanina, papakita ko sa inyo may bumili na itel. So talagang tuwang-tuwa yung customer mga kaibigan. Tsaka dito, huwag kayong mag-alala dahil tinetesting naman dito doon bago ilabas.
Bago ilabas.
So kung sakali magkaroon kayo ng problema, ipapakita ko sa screen nyo yung mga rules ni Ninong, yung mga warranty rules para bago kayo umalis, i-check nyo muna kasi hindi pwede dito yung, ay hindi okay na yan.
Warranty.
Dapat i-check talaga mga kaibigan.
I-check po, bago talaga ilabas yung items.
So yun. So ngayon mga kaibigan, meron pa dito ibang variant. So for example, dito sa ating A three S, magkano naman dito?
Ah, two four nine nine.
two four nine nine. So saktong-sakto pang regalo. At yung pinakita ko sa inyo mga kaibigan sa kabilang side, yung may mga bundle, madam, no?
Bundles. So po, yan po yung mga bestseller namin, yung mga bundles talaga.
Mm-hmm. Ayun talaga pinaka bestseller. Pero ngayon, kung gusto nyong stand-alone lang yung bibili nyo, meron naman solo.
Solo. Mayroon naman din po mga solo tayo.
So banggitin natin yung mga price dito, ma'am. Magkano dito, ma'am?
Ito po ang Oppo A fifty-seven, one two eight G B na po siya, three thousand nine hundred ninety-nine na lang.
Mm-hmm. Mm, eto ma'am, yung next niya ma'am, yung Y thirty, one ninety-three.
Vivo Y ninety-three po, one two eight G B na rin po siya, two thousand five hundred.
Uy, grabe, two thousand five hundred. Eto ma'am, yung Y eighty-five.
Vivo Y eighty-five po, one two eight G B na rin po siya, two thousand four hundred ninety-nine.
Uy, grabe. Eto ma'am, A five S. Pakonti na lang, oh.
Um, A five S po, opo. Ito po, bestseller din po namin to.
Hmm, okay.
Nasa two seven na lang po.
Ah, two seven.
Opo.
Eto ma'am, yung B fifteen, available din pala.
B fifteen po, ito po yung nagpa-pop up, nagpa-pop up yung camera.
Ah, oo, sa taas.
Opo, ayan.
Eto ma'am. Magkano kayo dito ma'am?
three six nine nine.
Ah, three six nine nine lang. Eto nga, one eighty-one.
Y eighty-one, two thousand two hundred ninety-nine.
Oh, grabe, ang mura. Dos dito ma'am, may meron pa kayong Vivo rito, Y ninety-seven.
Yes po, ito. Y ninety-seven, two five po yan.
two five.
Opo.
Eto ma'am, yung Y seventeen.
three five.
three five. So ngayon mga kaibigan, papakita ko naman sa inyo sa kabilang side, which is yung mga bundle naman mga kaibigan.
Yung mga bundles.
So dito ma'am, may, may mga available din pala kayo ma'am, no? Magkano naman yung mga pinaka bestseller nyo dito ngayon?
Ito po yung mga bestseller po namin, yung mga ganito po. Ito po yung bundles na Itel S seventy, one two eight G B na po siya, tsaka Redmi A two Plus sixty-four G B, nasa six thousand nine hundred ninety-nine na lang po.
Hmm.
With freebies na po yan siya.
Tsaka yung previous nito ma'am, pwede namang palitan kung sakaling trip nila.
Pwede naman palitan kung hindi nila gusto.
Ayun mga kaibigan.
Pwede naman palitan ng headphones.
Uy, pwede palitan.
Pwede rin.
So kung sakaling may mapili kayo mga kaibigan, ayaw nyo ng microphone stand, pwede nyo daw pong palitan yan.
Yes, correct.
So ganun kalupit dito sa bodega ni Ninong. At alam nyo ba, sa bodega ni Ninong lang talaga nagbibigay ng sobrang daming freebies at sobrang mumura pa ng presyo mga kaibigan.
Freebies talaga.
Halos hindi na nga nakapatong yan mga kaibigan. Eh. Sobrang pamigay presyo na talaga dito.
Correct.
At bukod dun ma'am, lahat to talagang mabentang mabenta ngayon ma'am, no?
Opo, kasi mas gusto pong i-avail po ng mga uh, mamimili po yung mga bundles kasi malaki po yung uh, list po namin sa mga bundles.
Mm-hmm. Tsaka may kasama talagang previous pa.
May freebies pa.
Grabe pala. Katulad nito mga kaibigan, three thousand seven hundred ninety-nine. Meron ka ng dalawang cellphone. May kasama ka pang mini pan mga kaibigan. Siyempre sakto sa tag-init ngayon mga kaibigan. So goods na goods talaga to. At huwag kayong mag-alala mga kaibigan, pwede itong ipangregalo sa probinsya o kahit sa mga kids mga kaibigan, pwede pwede nilang gamitin ito pang school. So pwedeng pwede nyo sila matawagan kahit nasan man sila. Kasi yung itong mga ganitong klaseng cellphone ngayon ay okay na okay pa at bukod din yung signal nito ay okay na okay din. So ma'am, ano pa ba yung pwede natin ipakita sa kanila dito ma'am na mga bestseller na rin?
Ito po, meron po tayong Realme.
Ay, ito.
Etong sa Realme Note fifty, one twenty-eight G B na po siya, tsaka isang Oppo A five S, nasa seven thousand two hundred ninety-nine na lang po siya.
Mm.
With freebies po, ayan.
So ito yun mga kaibigan, no, kung gusto niyo ng bundle mga kaibigan, meron din sila ditong bundle for only six thousand nine hundred ninety-nine.
nine hundred ninety-nine.
Ito yung mga latest ngayon mga kaibigan ha, as you can see, twenty twenty-four oh. Ito yung kanilang mabenta talaga, yung Tecno Spark Go. At syempre yung Itel mga kaibigan, isa sa mabenta, ito yung A seventy na talagang latest ngayong taon mga kaibigan. Kaya kung naghahanap kayo ng mga sulit sa presyo mga kaibigan, ito na yung pagkakataon nyong pumunta sa bodega ni Ninong mga kaibigan, no? So may pwede pa tayo ipakita dito, madam?
Meron.
Yun. Ito ma'am, ah, ito mga kaibigan, no? Ito yung five thousand five hundred ninety-nine as you can see. So nandito na rin kasama yung latest mga kaibigan na ngayong taon ni-release, yung Tecno Spark Go. At the same time, ito pwede nyo itong ibigay sa inyong mga kids mga kaibigan dahil makokontak nyo na sila anytime, anywhere. Bukod doon, napakamura at meron pang previous na dalawa. At kung gusto nyo nga palitan, walang problema dito yung sa bodega ni Ninong. Ganun sila kabait dito mga kaibigan. At kung sakali, meron pa kayong gustong request, eh baka mapagbigyan pa nila kayo dito.
Correct.
So ngayon mga kaibigan, hindi lang doon nagtatapos yun, no? Kasi meron din sila ditong pang kids talaga na tablet mga kaibigan, which is itong Spark Pro na may kasama ng pen sa loob mga kaibigan. So ipapakita ko sa inyo yung itsura nun. May bumili kasi kanina ng customer, nakuha na natin ng shot yung loob nito mga kaibigan. At the same time, may kasama na itong cellphone at in-unboxing din sa harap mismo ng customer. Ganun kalupit talaga dito. At syempre yung previous, hindi na talaga mawawala yan. At may ipapakita po sa atin si Madam. Ano naman ito madam, isang hawak niyo ma'am?
Ay, tablet din po yan.
Tablet din to. Ito talaga mga kaibigan.
With cellphone.
Ito talaga legit na pang kids mga kaibigan. As you can see naman, yung design, pang kids talaga siya mga kaibigan. So pwede pwede nyo po itong ibigay sa inyong mga anakis talaga. At the same time, may kasama ka pang cellphone. So dalawa na kayo magkakaroon. At di lang dyan nagtatapos, nandito pa rin yung previous na electric fan mga kaibigan. So pwede mo itutok sa anak mo to habang nagta-tablet siya. So ito yung nagkakalaga lamang ng three thousand four hundred ninety-nine. Grabe.
So balita ko ma'am na nagkakaubusan yung nine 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 nyo na cellphone.
Opo.
So ito yun ma'am, no?
Ito po yung sample po natin ng nine hundred ninety-nine Redmi four S, sixteen G B po siya.
So ito yung mga kaibigan yung hinahanap nyo sa akin. So mas maganda, pag napanood nyo itong video na to mga kaibigan, pumunta na kayo kagad dito kasi sobrang bilis lang talaga ma'am, no?
Opo, lagi po itong sold out sa amin.
Ayun.
Best seller.
So kasi mga kaibigan, pinapakita ko sa inyo ngayon, apat na piraso na lang. So kung sakali mapanood mo to at nagmamadali kang magkaregalo sa inyong mga minamahal sa buhay, lalo sa probinsya, so ito mga kaibigan, this is the time na pumunta ka na sa kanilang Facebook page mga kaibigan. Or pumunta ka na kagad dito sa Bodega ni Ninong. Ilalagay ko yung address nila dyan mga kaibigan. So ito mga kaibigan, nagkakaubusan no. Grabe, di ba? So papakita ko pa sa inyo yung iba sa loob mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, ipapaliwanag ni Madam Paila muna yung mga regarding sa mga shipping fee at yung sa mga mode of payment. Unahin natin ma'am yung mode of payment. Ano yung mode of payment natin?
Um, sa ngayon po, dito po sa, uh, physical store po namin is GCash at saka cash po.
Ang available.
Opo.
So pwede naman bank transfer madam, no?
O, pwede rin naman po.
So ay mga kaibigan, pwedeng pwede rito. At bukod doon, ito yung mga kaibigan, awareness lamang po kasi may mga nagme-message po sa akin at uh, sinasabi scammer daw yung Bodega ni Ninong.
Yes.
Pero nagkakamali kayo mga kaibigan dahil ang Bodega ni Ninong mga kaibigan ay isa lang yung page. Ilalagay ko dyan sa ibaba at ipa-flash ko na rin sa screen para makita nyo na ayan lang dapat yung puntahan at yung link na ibibigay ko sa inyo, ayun lang yung dapat yung i-click para siguradong legit. Dahil ma'am, balita ko, wala pa po kayong pang shipping fee, ma'am.
Wala pa po kaming mga online transaction po sa ngayon.
Mm-hmm. So ayun mga kaibigan, no? Sa Bodega ni Ninong kasi mga kaibigan, eh, hindi pa sila as of now nag-entertain ng mga shipping fee, ma'am, no? Pero kung sakaling magpalalamove sila dito, pwede pwede lang.
Opo, hindi pa po sa ngayon. Pwede naman po, opo.
Pero mag-ingat kayo mga kaibigan sa mga mag-chat sa inyo kasi sa Bodega ni Ninong, mas mainam kayo yung mag-chat kumpara yung sila yung mag-chat sa inyo.
Yes.
Kasi mahirap na, katulad niya, may nag-message sa akin, ipapakita ko sa screen, sinabi niya bato daw yung laman. So hindi po yan yung legit na Bodega ni Ninong na nagpapabigay or nagpapadeliver kasi wala pa po sila as of now ng shipping details katulad ng mga ganon. Ang available lang sa kanila, Lalamove. Kung sakali malayo kayo, pwede nyo silang kontakin, ilalalamove yung item, at i-check muna ng Lalamove rider bago ipa-deliver sa inyo. So may gusto ka pang idagdag ma'am or imbitahin sila, no?
Ah, ang legit po na, um, page po ng Bodega ni Ninong ay nasa sixteen K followers po.
Yun, sixteen thousand followers.
Yun po.
As of today, mga kaibigan, ha, kasi baka in the near future, biglang tumaas yun at uh, magulat kayo, hanapin yung sixteen K.
Hmm.
So baka para mas mainam, bukod dun sa sixteen K, eh, ipapakita ko na rin sa inyo yung link talaga mismo o para hindi na talaga mabago.
Yung uh, totoong link.
So kasi tumataas talaga ang followers ng Bodega ni Ninong, matik yan kasi napakaganda ng item at napakamura pa dito.
Yes.
At uh, baka pwede nyo silang ayayahin ma'am sa darating na July one.
Um, hello po everyone. Ini-invite ko po kayong pumunta po dito sa July one. Marami po tayong pasabog at mga freebies po na pamigay po ni Ninong.
So balita ko ma'am kahapon ng Father's Day, meron kayong mm,
Ay, opo, meron po tayong mga mystery parcel po, mystery box.
So kailan kaya nagkakaroon ng mga ganun ma'am para mabigyan natin sila ng idea kung sakali na ah, ito ngayong araw magkakaroon tayo ng Mystery parcel.
Every mga holidays po.
Every holiday. So usually mga ganun siya, ma'am.
Opo, mayroon po tayong mga ganun, mga pasabog.
So mga kaibigan, i-mark nyo na yung calendar nyo kasi baka biglang holiday, eh katulad niyan, di ba? Kahapon, ma'am, balita ko may may naiyak pa, ma'am.
Opo, mayroon po.
Yun, no? Grabe. So malay nyo kayo ng next na iiyak. So may gusto ko pa idagdag, ma'am, baka may nakalimutan tayong detalye.
Um, okay po, ay, um, iniimbitahan ko po kayong pumunta po dito sa Taytay New Public Market. Hanapin lang po ang bodega ni Ninong, Block one, uh, stall number thirty-two po.
So huwag kayong mag-alala mga kaibigan dahil meron naman nakapaskil sa labas. So yung unang vlog natin dito, walang nakapaskil.
Opo, ng mga sign.
Pero ngayon, di na kayo maliligaw dahil papanoorin nyo lang yung video, may mga markings naman doon at kilalang kilala na dito yung bodega ni Ninong, malalaman nyo kagad. So ayun mga kaibigan, kung sakali may mga katanungan pa kayo or question, pwede kayo mag-message sa mismong page ng Bodega ni Ninong. At the same time, kung may mga gusto kayo i-follow up dahil balita ko, babalik tayo rito dahil meron pa silang panibagong magbubukas na store. So gusto ko ipakita agad sa inyo yun mga kaibigan. So ayun mga kaibigan, maraming maraming salamat sa panonood. Sana mag-follow kayo sa page ng Bodega ni Ninong at the same time sa akin din sa ating YouTube, TikTok at Facebook. So sa Bodega ni Ninong man, Facebook pa lang po ang meron ngayon.
Facebook pa lang po, wala po kaming TikTok or Shopee account po.
Oh yun, kinokorek na ni ma'am. So baka mag-order kayo doon sa TikTok, eh wala pa po silang TikTok mga kaibigan.
Ayan. Wala pa po. Facebook lang po sa ngayon.
Only Facebook lang as of today. So ayun mga kaibigan, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Two rounds, red up, peace. See you on the next video. Let's go.